Doctor Vitto, totoo po ba na maaari nating bigyan ng ferrous sulfate ang mga pasyenteng mababa ang blood pressure? Ibig sabihin, ito po bang ferrous sulfate ay isang uri po ng gamot para sa low blood? Ito yung common na tanong ng mga pasyente. Ang sagot, hindi. Ang low blood pressure po ay mababa sa ninety sixty na maaaring makita natin kapag ginamitan po ng B P monitoring apparatus. Ang anemia po kapatid, ibig sabihin bumababa po ang ating hemoglobin, ang ating red blood cell kapag po tayo ay nagpakuha ng ating C B C. Ang ferrous sulfate ay hindi po uri ng gamot para sa mga low blood na pasyente, kundi ito ay isang supplement na makakatulong sa mga pasyenteng may iron deficiency anemia. So hindi po siya uri ng gamot na pampataas ng B P kung kayo po ay low blood or mababa ang inyong blood pressure. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong.